Iga, nagdulot ng baha at landslide sa malakas na ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa kahapon. Nilinaw naman ng PAGASA na hindi bagyo kundi iba't ibang weather systems ang sanhi ng malakas na ulan. Darito ang unang balita.
Rumagasa ang kulay putik na tubig sa sapa sa Digos, Davao del Sur. Kasunod yan ang pag-ulan na naranasan sa lugar. Sa Barangay Kapatagan, umapaw na sa kalsada ang tubig mula sa sapa. Isang oras stranded ang mga motorista naghintay ng paghupa ng tubig. Sa Cotabato, isinara muna ang Arakan Valley-Davao Road dahil sa malawakang landslide. Ilang bahagi ng kalsada ang tuluyang bumigay at nahulog sa bangin dahil sa mga pag-ulan. Nagsagawa na ng assessment ang local office ng D P W H. Nagtalaga na rin sila ng mga alternatibong ruta na pwedeng daanan ng mga motorista. Intertropical Convergence Zone o I T C Z ang nagdulot ng masamang panahon sa Mindanao ayon sa PAGASA. Shear line naman ang nagpaulan sa ilang lugar sa Luzon gaya sa Santiago, Isabela. Sa Calayan, Cagayan, nasira ang ilang makeshift classroom sa Barangay Babuyan, Claro dahil sa hagupit ng hangin at ulan. Yan ang ginagamit ng mga estudyante roon dahil hindi pa naisasaayos ang mga silid-aralan na nasira noong bagyong Nando. May pagguho ng lupa naman sa gilid ng bundok sa Barangay San Miguel, Santa Praxedes. Tinanggal na ng mga otoridad ang guho na humambalang sa kalsada na patungong Ilocos Norte. Ginabi may, itinuloy rin ang clearing operation sa kabi-kabilang landslide sa Cabugao, Apayao. Kabilang dyan ang kalsadang nagdurugtong sa mga bayan ng Conner at Cabugao. Inulan din kahapon ang ilang lugar sa Bohol dahil naman sa easterlies. Nagmistulang ilog ang ilang kalsada sa Tagbilaran dahil sa baha. Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Hindi muna matutuloy ngayong linggo ang plano ng Independent Commission for Infrastructure na magrekomenda ng mga dagdag na kaso kaugnay sa anomalya sa flood control projects. Pag-aaralan daw muna ng I C I ang mga dagdag na salaysay ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo. May unang balita si Joseph Morong.
We will have a delay of maybe
Pinag-aaralan na ng Independent Commission for Infrastructure o I C I ang supplemental affidavit na isinumite ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo. Ang affidavit na hawak ng I C I kapareho raw sa isinumite ni Bernardo sa Senado, kung saan isinangkot niya sa umano'y anomalya sa D P W H project sina Senador Chiz Escudero, Senador Jinggoy Estrada, Senador Mark Villar nung siya pa ang D P W H Secretary, dating Senador Nancy Binay, dating Senador Grace Poe at dating Senador Bong Revilla Junior Idinawit din niya sina dating Caloocan Representative Mary Michi Mitch Cajayon Uy, San Jose del Monte Mayor at dating Congresswoman Florida Robes at dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Kasama rin sina dating D P W H Secretary Manuel Bonoan at dating D P W H Undersecretary Catalina Cabral. Dahil sa isinumiteng supplemental affidavit ni Bernardo, hindi muna matutuloy ang nakatakda sana ngayong linggo na pagrerekomenda ng I C I sa Ombudsman ng dagdag na kasong isasampa kaugnay ng anomalya sa flood control projects.
We're studying that. So we'll have a delay of maybe uh, ten days from last Friday. Hopefully we'll finish it.
Hindi ba pinapangalanan ng I C I kung sino-sino itong tatlong dati at kasalukuyan ng mga senador na susunod nilang irerekomenda na pakasuhan sa Ombudsman? Pero ayon sa I C I, gagamitin nila itong affidavit o yung sinumpaang salaysay ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo laban sa kanila. Inakusahan din ni Bernardo si dating senador at ngayon Education Secretary Sonny Angara na tumanggap ng kickback kasama si Angara ng Pangulo sa pagpapasinaya ng bagong bihis na Phil Sports Complex sa Pasig City. Dito sinabi ni Angara na wala siyang balak mag-resign dahil wala raw basihan at ebidensya ang mga akusasyon ni Bernardo.
Number one, hearsay siya. Parang sinabi lang na may kausap, na may binigay daw para sa akin. Ah, pangalawa, wala man lang transaksyon na binanggit, wala man lang detalye, di ba? So, mm-hmm. Para sa akin, nag- nag-deny na ako at saka okay na yun, tingin ko. Uh, until maybe there, there's a more serious accusation.
Naghain na ng kaso ang Ombudsman sa Sandiganbayan laban kay Zaldy Co at iba pa kaugnay ng umano'y Ghost Flood Control Project sa Oriental Mindoro. Pinalalagay na ng I C I sa Immigration Lookout Bulletin ang mga kinasuhan.
It is a hard-earned victory and a triumphant step forward on the road to lasting and rightful justice. It shows that the machinery of law and due process is working as it should. We are now closer to recovering what was stolen, and there is a public bidding of luxury cars. Expect more names to come out and more filings to follow.
Ito ang Unang Balita, Joseph Morong para sa G M A Integrated News.
Magdaraos ng iba't ibang kilos protesta ang ilang civil society groups kontra katiwalian bago ang malaking rally sa Luneta sa Maynila sa November thirty. Ayon sa Koalisyong Kilusang Bayan kontra Kurakot, una riyan ang Black Friday protest ng mga estudyante, grupo ng mga mangingisda at health workers bukas. May mga aktibidad din sa iba't ibang lugar sa November twenty-two, twenty-five, twenty-eight at twenty-nine. At ang malaking pagtitipon ay gaganapin sa Luneta sa November thirty. Nauna na ang inanunsyo ng Koalisyong Working People o Working People Against Corruption na sasali sila sa kilos protesta sa Luneta. Binigyan diin ng mga grupo na ang layunin ng mga kilos protesta ay mapanagot ang lahat ng sangkot sa katiwalian.
Ito ay rally ng pagpapanagot. So yung mga pupunta doon na ang linya nila, depensahan si B B M, bring him home, protektahan si Sara, medyo you will feel very awkward at siguro wag na kayong pumunta.
Nabuo po ang WAPAC dahil hindi na masikmura ng mga manggagawa ang kasalukuyang pagpapahirap. Nananawagan po ang grupo na ito sa dalawang grupo na nag-aaway ngayon, Marcos Duterte, na mag-resign sila parehas upang bigyan ng puwang ang gobyernong para sa mamamayan.
Wala pang bagong sagot ang Malacanang at si Vice President Sara Duterte sa sinabi ng mga koalisyong magkikilos protesta. Pero sa mensahe nilabas ni Vice Presidente nitong Lunes, sinabi niyang kaisa siya ng mga Pilipinong dismayado sa katiwalian sa bansa. Ang Malacanang nauna nang sinabi na minomonitor ng Pangulo ang mga kilos protesta at handa raw makinig sa hinaing ng publiko. Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.